Mga bossing, andito po tayo ngayon sa may Rosales, Pangasinan. Dineliver po natin itong Raider one fifty kay bossing. Yung nagpa-deliver po ay nasa ibang bansa, nasa Canada po, no sir? So ito, pinadeliver lang po dito. Taga saan po ay sir? Baguio. Ah, Baguio pa po pala si na bossing. So dito po kami nag-meet up sa may malapit sa may S M Rosales. Dapat pipick upin to eh. Kaso meron akong deliver dito sa Pangasinan. Sinabay ko na para hindi na sila mapalayo, no bossing? So ito, binababa na po ni na brother yung ating unit. Andito lang kami sa gilid-gilid, oh. Isasakay po rito sa van. Sir, may ano po ba to?
Meron po sa, sa likod po.
Ah, tinanggal na yung upuan.
Opo.
Oo, sakto. Saktong-sakto pala po. Oo, saktong-sakto, oh.
Sir, pag ano
So ayun mga bossing, ipapatesting muna natin kay sir bago natin isakay sa kanilang van. So yung nagpa-deliver po niyan ay taga Baguio pa po pala. Pero ano siya, ah, nasa Canada po. So ayan, para matesting din, binaba na natin. O, ayan, tetestingin na. Ah, dahan-dahan sir ah. Boss! Hoy! Bawal dyan! Ah, mahirapan pa tayong mag ano niya, magtubos. Bawal yung walang helmet sa Pangasinan tsaka yung walang vest. Ano pa naman to? Ano ba to? Ah, oo, dyan, maraming nanguhuli dyan sa may S M.
Mismong Rosales S M po, dyan.
Nasaan po kaya?
Ah, dyan, dyan. Pag
Ah, ayun, paliko na. Na po yung nagtesting. Tatanungin natin kung kumusta. Ano, boss? Okay. Kala ko didiretso ka, mahuli ka ron. Marami nang huli ron.
Wala akong may helmet mo Facebook.
Sir, check nyo po muna yung mga chassis number tsaka engine.
Hindi naman ako diskumpiyado sa kanya.
Hindi, pero para ano rin sir, para ma-check natin na maayos. Check na, na, check na po natin.
Change oil na po.
Opo. Sir, ano, kumusta po yan, Dar? Okay naman. Ayan mga bossing, i-check na po yung engine number. Ayaw pong i-check ni bossing eh. Pero sabi ko sa kanya, i-check na rin. Para sa ikakapanatag natin.
Engine number, sir, ito.
Yung engine number sa baba po, sa kabila.
Dito, sir, sa kabila. Dito naman tayo, sir.
Kamurang unit to, forty lang. Hinatid pa namin dito sa Pangasinan. Nag-down po sila ng two thousand para sa assurance fee. Dadalhin pa po pala to ng Baguio. Ayan, dalhin na dun sa likod.
All goods in the hoods. Para ka, ang problema lang talaga nito, yung dating sinabi ko sa inyo na may konti siyang welding sa chassis. Pero hindi siya harap. Pero hindi siya halata. Hindi alam paano ilalagay niya, no? Higa na lang natin. May sumandar yan, bossing. Mga bossing, ako na yung nagsasabi. Oh. Pandarme, pandarme to. Oh. Isang pus lang andar agad, oh. Tahimik pa yung andar, wala siyang lagitik, wala rin siyang kalampag. Yung iba, kapag nakabili kang ganyan, ma malagitik. Pero yun, walang lagitik talaga. Kaya na nilang ano yan, buhatin. So, yan. Oh, stock lang yan. Nakakarb lang yan. Ano, persado ba, sir? Huh, nakakarb yan. Persado raw siyang tumakbo, mga bossing. Kasi naka twenty-eight yan eh. Alanganin, sir, baka hindi masarado. O sakto lang. Higa na lang natin. Sir, baka yung ano ha, maano po yung pairings na sa harapan. Medyo kulang, no, sir? Hindi kasya yung ano. Sas... Ay, hindi tay. Mahirap pong tanggalin yan. Magbabaklas tayo ng buong pairings. Ang gawin natin, tay, yung gulong isakay na natin doon sa may ano doon.
Ay, yung
O, ipatong natin yung gulong doon.
Oh, sige.
O. Ano, sir? Persado ba? Persado ba, sir? Persado. Nakakarb kasi yan eh. Pero yung stock carb andyan.
Kaya, muna to sir.
Oop. So, binaba ulit. Hindi kasya. Tatanggalin muna yung isang upuan doon sa gilid para magkasya yung unit. Bago pa yung gulong niya, no? Oh, saka dito, oh. Kamurang unit, forty lang. Para ka lang bumili ng Mio. twenty twenty model yata to kung hindi ako nagkakamali. twenty or nineteen. Basta andun siya sa dalawa. Kita nyo naman, oh. Oh. Pati yung dito niyan, stock na stock yan, mga bossing, oh. Oh, SIM five. Oh. Diba? Kitang-kita nyo, naka SIM five. Tapos yung tinakbo niya, thirty-five thousand. Oh. Isang push lang, andar agad yan mga bossing, tingnan nyo. Oh, di ba? Napakatahimik niyang umandar, oh. Oh. Tapos naka-L E D na. Naka-M D L pa. Oh. Tapos may loud horn pa yan. Oh. Sabi nung nag-drive, persado daw. Tinatanong niya kung nakaset. Sabi ko, hindi, stock lang to. To. Maganda kasi yung pagkatono ng karburador eh. Ayun na mga bossing, nagkasya rin. Side stand na lang yan, sir.
Bagya pa yan, bagya pa. Hop, yan.
Yup. Tapos side stand. Naku, may fighting ka niya sa pin.
Hop, saglit lang tayo. Yun, oh.
Ayan. Ayan na, side stand na. Pumasok na, sakto-sakto na. Okay na tayo, no? Tali mo na lang yan.
Magkano pa yan?
thirty-eight. Ano, okay na mga boss. O, babalutin pa, baka lamigin lang aircon eh.
Hindi, ati, mano, tawa, tawa.
Bumabagay na kasi ng...
Ah, kahit nakasakay na ganyan, bawal?
Hindi naman po siguro.
Hmm.
Hindi, tsaka na, na, nasa kanila.
Tawa kami hindi at di mga
Nasa kanila naman yung papel, eh.
Oh, may papel naman eh.
Okay na po yung bayad po.
Opo, okay na, sir.
Okay na po.
Salamat.
Sige po.
Boss, thank you.
Thank you, sir. Thank you.
Thank you, thank you, thank you.
Ingat, ingat.
Nay, thank you, Nay. Mm. Alis na po kami. Ingat po kayo. Boss, ingat kayo. Boss, ingat, ingat.
Thank you, thank you, thank you.
It's all about motorcycle. Like and share.